Impeachment. Ano pong thoughts niyo? Paano natin dapat tingnan itong mga final na impeachment complaint laban po kay VP Sara? Mayroon talagang detalyado yan, yung mga rason po nila. Mayroon din na nag-leak, na message ni PBBM na sinasabi niya sa Kamara na huwag niyo nang ituloy yan kasi masasayang yung oras natin. Mas marami tayong dapat tutukan na trabaho. Your thoughts on impeachment?
Yung mga nag-file ng impeachment, ano, meron sarili silang pananaw. May sarili silang opinion. Of course, meron ding opinion na kontra, di ba? Pero ako, ang point ko doon is, the big question is, do you have time? Do you have time to handle that, ano? And give the Vice President a chance to answer, di ba? The impeachment charges. Ang tanong kasi, magpapasko na eh. Magbe-break sila ng, I think, December 18, 19, or something like that. 20, if I'm not mistaken. So magbe-break ang Senate eh.
Tapos babalik yan, ano na. Oo.
Baka from the time na, kailan nila isasampa sa Senado yan? Before Christmas? Palagay mo before Christmas, sinubmit. Ano mangyayari?
Kasi Senate ang magsisilbing impeachment court.
Oh, impeachment court. Baka isa, dalawang linggo kulang pa para i-discuss ng Senate ang impeachment rules. Unless they adopt the impeachment rules that we passed before. Ano, medyo dadali ng konti. Pero again, do they have time to do that? Ito kasing nangyayari nung araw, impeachment era, impeachment ni Justice Corona.
Corona.
Ang timing, walang eleksyon na padating. Ito ngayon, meron. So, ang mangyayari dito, wala silang time this December. I doubt it. No? And then, pagbalik nila ng January, middle of January, magbe-break ng second week of February.
Kasi mag-election na.
Wala pang isang buwan. Wala ka pang isang buwan.
Mamadaliin.
Okay. Ngayon, ano yan? Aalisin ba nila yung break? Itutuloy ba nila? Would that give them enough time? Paano yung mga pitong kumakandidato ron sa Senado? Hindi ba? Kumakandidato yun. Oh, yung ba magiging impartial ang tingin natin? Or kaya goes back to the question of do they have time? Tama si President Marcos sa sinasabi niya. Kung wala naman kayong oras, huwag niyo na aksayahin ng panahon yan.
Kung mamadaliin lang din.
Asikasuhin na lang natin kung ano yung mga pangangailangan ng gobyerno hanggang pagdating na. Pagdating ng July, mag-meeting sila uli.
Yun, after the election.
Oo. After the elections.
Parang ang nakikita nyo is mas ideal kung talagang, ayan nga, depende sa pagbabasihan, ay pagkatapos na ng election.
Kung iti-take up nila talaga, as I said, no, I don't have an opinion on whether their charges are correct or not.
Aha. Or not.
<laughs> Ano?
Pero more of yung pag-discuss, pagtingin doon sa kaso, kung dapat kung kausad-usad siya, kung may basis after the election.
Yung sa akin, more ng timing. Oo. Dalawang impeachment ang pinagdaanan ko eh. Madugo. Madugo for the impeachment Court.
Court. Sa inyo, sa Senate.
Oo, dahil wala ka ng ibang magagawang trabaho.